Subuso, mapagpalang araw sa atin lahat. This vlog ay nandito ulit tayo sa kabilang bangir sa aking trabaho. Na twice a week mga kaparisan. Oh. Yan o, mga kaparisan. Oh, yan. Ito yung dito sa, ito naman sa kwan. Lagarin to. Ah, Clichy Lagarin. Twice a week. Ah, basta lang. So habang nagdadasting ako mga kaparisan, nakita ko po itong galing po sa kabila sa ano ba to? Sa doon sa mga sa Paris eighteen. Tingnan nyo, nandito pala itong mga gamit oh. Nilagay dito. Oh. Tingnan nyo, papakita ko sa inyo. Oh. Tinambak pala dito. Tingnan nyo, ito yung ano, yung pinakita. Oh. Ito na eh. Uh, dito yung dapat magamit ng kabel. Uh, ito na nga ito ko eh. Ito yung building. Di Paris eighteen namin, ninety-four one hundred eight ata. Uh, tinambak oh. Hmm, gadaw. Sumula nga eh. Kabel dati garaw da. Mm, manayonan man ti trabaho ka. Uh, siyempre normal, mga dadagdagan na naman ang oras ko dito. <laughs> Panalo na naman ako ah. Oh. Oh, yan oh. Hmm. Ano, oh. Kaya pala, oh, nandito pa pala itong mga iba oh. Nagiti tugaw. Ratoy dagan, nagiti tadto mo na eh. Mm. Ay, kabel dadtoy. Nay sorte ko na nanay. Mm. Ay. Niya pandamin toy na eh. Ha, kaparisan. Mm. Mayat. Eh, no, dagdagan da katuras ko na da kanya. Why not coconut, bukunat ko na buta. Kaya nga eh. Ay, so pa pagkita ko ta. Napalarami na nga pultang mo da tao. Di tao eh. Ano ako pa? Di jay. Hindi tao eh. Pito nga uh, kasla. Pat o pat ko naman. Basta thirty-five hours, mabalinan. Nay. Nandito na naman ako sa pa. Clichy Lagarin, outside Paris. Nilinis. Oh. Kasi pag may bisita, ginagamit yung toilet. Kaya ganun. Para bibisit sila para titignan itong bato mo building para Mag mangupa. Ano? Ito, so nandito lang ako nakalalinis. Malang. So nandito po yung iba, oh. Dito pala nilagay. Yung iba sa nanter. Oh. Tinambak na dito. Iwan ko kung paano at kung kailan nila gagawin, oh. Ganda na eh. Tamba na to yan. Mm. Ito yung lamisaan na eh. Uh, ni mas masitas, mga kaparisyan. Ita dumati niya kamo na yung kabilanda. Oh. Ta. Ki ita dardan to na. Uh, at di trabaho nga twice a week ni. Kas makita mo mga kaparisyan nga. Ito yak bangir. Kasi sila ka rin ah. Ito di minap ko din eh. Mm. Lawa dati nga minap ko. Tikat nung aldaw ah. Dito ito nga yung kabel. Nya ka muna ka ano to nga. Itakdar dahil jay. Uh, tanyaw. Tingnan na niya mo tayo. Ay, awan. Hmm. Panalo. Okay? Okay.